Moment of truth. Takot ba ako sa cyber libel? Takot ako sa cyber libel.
Correct. Kaya hindi ko yon ginagawa. Kaya hindi ko yon ginagawa.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat kung saan man kayo naroroon. Ecclesiastico pong muli. Okay, bigyan natin ng reaksyon yung content ni Atty. Libayan. Pabatiin muna natin si Atty. Libayan sa mga kabatas na naandito na nanonood sa atin.
Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isang namang live stream. Mga kabatas natin, subukan natin magseryoso ng konti, okay?
O mga kabatas, subukan nyo raw magseryoso kahit konti lang.
Ngayon, mga kabatas natin, napanood nyo naman si Cyberlibel.
Hay nako, attorney, you're trying to say sa kabatas na magseryoso. Simula pa lang ginagaya mo na si Vince World. Nang buburaot ka na naman, tapos pag ikaw ang binuraot, gigil na gigil ka. Anyway, iyan ang bibigyan natin ng reaction patungkol sa cyber libel.
No? Sinabi niya magsasampa daw ng multiple cyber libel cases.
Hindi ba takot si Atty. Libayan sa cyber libel? At sabi niya, hindi niya ginagawa yon. Pero may cyber libel case na isinampa sa kanya recently.
Yung iba't ibang, si Raffy Tulfo, syempre laban sa akin tsaka sa small vloggers. No?
At bakit nakasuhan si Atty. Libayan ng cyber libel at ang mga small vloggers? Di ba ang BatasNatin channel dapat ay itinayo para maturuan ang mga listeners na makaiwas sa mga kaso? At ngayon, imbis na makaiwas ang mga small vloggers na makasuhan, at itong si Atty. Libayan, sila ngayon ang may kaso na cyber libel. So, ibig sabihin, mayroon silang nalabag kaya nagkaroon sila ng kasong cyber libel. Hindi namin sinasabing guilty na sila sa cyber libel. Pero kung kayo ay magre-research, malalaman ninyo kung bakit nga ba sila nakasuhan.
Ngayon, yung vlogger ni Raffy Tulfo naglabas ng cyber libel case laban sa akin. Yung cyber libel case na yon laban sa akin, hindi ko pa natatanggap yung complaint affidavit. Itong ipapakita kong bago sa inyo, hindi ko pa rin natatanggap din yung complaint affidavit, mga kabatas natin. Subpoena lang.
Okay, so subpoena pa lang pala ang natatanggap niya, so hindi pa niya nakikita yung kabuuan ng complaint.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang itsura ng subpoena para kapag nakita nyo, no, eh, pamilyar kayo. At alam nyo kung ano yung gagawin nyo. Okay?
O doon sa mga may mga nakaambang kaso, pag-aralan nyo na yung itsura ng subpoena.
This is the actual subpoena that was sent to me. Pero before we proceed to this new cyber libel case against me, mga kabatas natin, no? Eh, merong una, yung kay Raffy Tulfo. Yun ay tungkol doon sa death wish. Okay?
Death wish na lang ang palagi niyang sinasabi. Parang nagkaroon siya ng amnesia doon sa mga nakaraang sinabi niya patungkol sa death threat at ipapapatay daw siya. Okay, pakinggan nga natin yung ibang mga sinabi niya noong nakaraan. At ang sinabi ng mga vloggers niya kung bakit sila ngayon may kaso na cyber libel.
That's a death threat, death wish on me by a senator with 27 million subscribers. Ako nga papatayin eh. Tapos sasabihin mo, bad joke.
Doon sa ginawa ni Idol, it's a grave threat. Dito pasok si Idol.
Base dyan sa sinabi ni Atty. Libayan at dyan sa sinabi ni Shanwein, sa tingin niyo ba pasok yan sa cyber libel? Pakinggan natin sa Atty. Magalong, ano nga ba ang cyber libel?
Cyber libel, ang paninira ng puri sa paggamit ng social media, tinatawag ho nating cyber libel. Kapag kayo ay may siniraan kayo, totoo man o hindi, basta nakakapanira ng puri ng isang tao, ito po ay cyber libel.
Malinaw ang sinabi ni Atty. Magalong. Ang tanong ko, Atty. Libayan, ikaw ba ay hindi pinaalalahanan ni Atty. Magalong dyan sa mga pinaggagawa mo? At hindi ba sinabi mo na takot kang makasuhan ng cyber libel? And you are not one of those person who are proud because nakasuhan sila sa korte?
Takot ako sa cyber libel. Aaminin ko yun. I am not one of those persons who are proud because nakasuhan sila sa korte.
Abogado ka, Libayan. Kaya alam kong alam mo kung saan nagkamali si Shanwein, si Apoluna at ang iba pang mga vloggers. At kasama ka doon. But of course, kailangan pang patunayan yan sa korte kung nag-commit nga kayo ng cyber libel. Kaya galingan ninyo kung paano nyo idedepensa at patunayan na hindi nga cyber libel ang mga sinabi ninyo. Okay, let's continue. Pakinggan natin yung iba pang mga sinabi ni Atty. Libayan dito sa video na ito.
Kasi nga, nalaman ko kung ano ang laman nun kasi nga linabas ni ano eh, ni yung vlogger ni Tulfo eh. Linabas ng vlogger ni Tulfo, si Melo Yap. Linabas yon. Okay? Ngayon, mga kabatas natin, merong bago. Okay? Fresh na fresh ito. Natanggap ko ito.
Fresh na fresh, mainit-init pa.
Ang complainant naman, si Gareth Daniel R. Tungol versus Rani Randolph B. Libayan. Nakita nyo ba yan? Yan, palakihin natin. Yan ang itsura ng isang subpoena. Makikita nyo dito, mga kabatas natin sa taas, yan yung nag-issue na office. Department of Justice, Office of the City Prosecutor. Subpoena. Okay?
Okay, sa mga may nakaambang paparating na subpoena, familiarize yourself with the content and layout of the subpoena.
Ngayon, ang issue kasi dito, mga kabatas natin, kailangan mong umattend doon sa mga dates na nandito, no? O kaya, kung kunwari hindi naman kailangan na mag-oath ka, kailangan mong magpadala ng tao para pumunta doon at kumuha ng kopya ng kung ano man na kopya ang pwede mong kunin doon. Tapos makikita nyo dito, mga kabatas natin, kasi kung saan din kayo pupunta. Nandyan yung address, Department of Justice, Justice Cecilia Munoz Palma Hall, Quezon City Hall Compound, Elliptical Road, Quezon City. Okay?
Okay.
Ngayon, <laughs> ito si The Alpha. Dami mo kasi.
Sabi ng comment ni The Alpha, ang dami mo kasi pinaiyak. The Alpha, kung ikaw magpapaiyak, siguraduhin yung hindi kayo lalabag sa batas dahil kapag lumabag kayo sa batas, ibang usapan na yan.
Ngayon, ang tanong ko, itong si Gareth Daniel R. Tungol, junior ba siya o hindi? Hindi yata, no? Junior ba siya? Yung tatay ba ito o yung si Attorney Gareth na chief of staff niya?
Nakakatawa itong si attorney. Pag nakatanggap ka ng subpoena, una mong aalamin kung sino ang nagkaso sa iyo. Pero bakit sa mga followers mo ikaw nagtatanong kung sino ang nagkaso sa iyo at imbis na alamin mo, content ka kaagad. Sa bagay, content is king.
Sabi ni Mang Rene sa Kalam, nanginginig ka na naman. Hanggang dito, nararamdaman ko, Mang Rene.
Libayan, wag mo namang ilaglag na yung mga kasama mo ay nanginginig na sa takot. Gumaganti ata itong si Atty Libayan kasi the last time inilaglag siya ni Rene Sakalam. Sila-sila naglalaglagan. Pakinggan nga ulit natin kung paano nilaglag ni Rene Sakalam si Atty Libayan.
Consent.
Naniniwala ka ba na si Atty Libayan ay nalito sa age of sexual consent? Yes or no?
Ano, ano?
Naniniwala ka ba na si Atty Libayan ay nalito sa age of sexual consent kung bakit siya natalo sa debate?
So, ang tanong ni Ekle kung nalito siya sa age of, possibly nalito siya kasi learner of law pa siya.
Kasi yung confident siya.
Nag-aaral pa rin siya ng batas.
Pero meron na tayong batas. Tama?
Nalito na nga siya dyan.
Just only 16 or 18.
Nalito na siya kasi learner of law siya. Nag-aaral pa lang siya ng law.
Ayan tuloy. Rene Sakalam, ikaw kasi inilaglag mo si Atty Libayan. Sinabi mo nalito siya doon sa age of sexual consent. Ayan tuloy, nilalaglag ka at sinasabing nararamdaman niya na nanginginig ka. Ramdam na ramdam niya ang panginginig ni Rene. Mukhang hindi ka naman kasama sa kakasuhan, Rene. Bakit ka naman manginginig, Rene? Sila nga hindi nanginginig. Tingnan mo, oh. Kampanteng-kampante pa at mukhang masasaya.
Attorney, matanong ko lang kung ilang counts ba ganon din ba dapat karaming beses ka magsusorry? <laughs>
Ayaw mong tumulad kay Atty Libayan. Tingnan mo, masayang masaya pa. Ikaw naman, nanginginig ka na kaagad. Ramdam na ramdam ni Atty Libayan.
Well, hindi ko masasagot yan sa kasamaang palad. Alam mo kung bakit? Eh, sila dapat yung makontento sa sorry nyo.
Ngayon, Rene, narinig mo yung sinabi ni Atty Libayan? Ibig sabihin, yung nagkaso dapat makontento sa sorry nyo. Dapat pag nagsorry, sincere. Pero kung ngayon ang tatapang pa at pagkatapos sa susunod ay maghihingi ng sorry, eh baka too late na. Okay, tuloy natin.
So ngayon, mga kabatas natin, dahil nung pinadala sa akin ito, ito kasi yung ang daming nagtatanong sa akin dito. Attorney, kailangan ko na bang, ano bang kailangan ko nang gawin pag naka-receive ako ng subpoena? Kapag naka-receive ka ng subpoena, tapos dito wala yung complaint, usually ganyan din yung ginagawa eh. Isusunod na lang yung complaint. O kaya pupuntahan mo din yung complaint tapos ikaw yung kukuha. Dun sa araw din na sinabi nila.
Pakinggan nyo rin yung content ni Fiscal EJ na ang title, Ano ang dapat gawin pag nakatanggap ka ng subpoena. Visit his channel, magaganda rin yung content niya, clear and concise.
Okay? Ngayon, mga kabatas natin, ano ang gagawin mo pag subpoena pa lang ang na-receive mo? Pag subpoena pa lang ang na-receive mo, wala ka namang kailangan gawin. Okay? So, antayin mo yung araw kung saan napunta ka doon, tapos doon iaabot sa'yo yung complaint affidavit. Tapos, pagkatapos ng complaint affidavit, ma-receive mo yon, gagawa ka ng counter affidavit.
Okay, malinaw rin naman ang paliwanag ni Atty Libayan dito.
Okay? Tapos ngayon, pagkagawa mo, Pagkagawa mo ng counter affidavit, eh, pwede silang gumawa ng reply. Tapos pagkatapos ng reply, rejoinder naman.
Abay kung ganyan naman palagi ang itinuturo ni Atty. Libayan, walang halong paninira, walang halong chismis, at nagre-research muna siya nang hindi siya nagkakamali ng turo ng batas, ay di maganda sana yung BatasNatin channel. Kaso pag nag-content si Atty. Libayan para makarami ng views, didikitan ang mga sikat na vloggers. Mas dumarami tuloy ang chismis at paninira kaysa sa batas na dapat niyang i-discuss. Kaya ang resulta, imbis na matuto ang mga listeners at vloggers na pinapakinggan siya, hindi lang nalito sa batas, ayun, mga nakasuhan at makakasuhan pa. Iba talaga ang nagagawa ng dangerous influencer. Okay, tuloy natin. Pakinggan pa natin ang update ni Atty. Libayan sa natanggap niyang subpoena.
Okay. So ilan na ba? So far, mga kabatas natin, yung cyber libel na subpoena na natanggap ko. Okay? Actually, yung isa, ano, oh, meron na rin. Natanggap ko na rin yung subpoena nung isa. Natanggap ko na rin yung subpoena nung isa. Dalawa. Isang galing kay Raffy Tulfo, isang galing kay Gareth Daniel R. Tungol.
So ayon kay Atty. Libayan, dalawa na ang natanggap niya. Ilan pa kaya ang susunod? Imagine, takot sa cyber libel si Atty. Libayan, tapos magkakaroon ng multiple cyber libel case.
Ngayon ang tanong ko, mga kabatas natin, ito yung son-in-law niya. Di ba? Ito yung son-in-law niya, sabi ni Senator, <laughs> itong sabi ni Ricol, son-in-law ni Senator Raffy Tulfo yan. It's very interesting. No, it's very interesting. Parang they made it as a family affair.
Ikaw naman kasi, attorney, wala kang pakundangan sa pagbabatikos sa mga tao, lalo na sa mga sikat na vloggers. Minsan hindi ka na nagre-research, basta trending at aani ng maraming views, iko-content mo. Minsan nababastos mo na kahit kapwa mo abogado. Buti walang pumatol sa iyo before. Kaso hindi sa lahat ng pagkakataon makakaligtas ka. Natatandaan mo ba itong sinabi mo na ito?
Kapag kayo ay nag-spread ng hate, defamation, kahit comment lang yan, kahit hindi yan video, kahit hindi yan original post, pwede pa rin maging subject yan ng cyber libel. Alam-alamin din natin minsan. Ano ho? Alam nyo kasi, yung mga tao minsan nakikita yung comments nyo, kahit ito ay below the belt na, ayaw lang nila kayong patulan kasi naaawa sila sa inyo. Pero, pag pinatulan kayo ng mga yan, ano ho? Yan, good luck na lang, himas rehas din. Di ba? Ang sinasabi ko, don't push it. Huwag mong sagarin.
Ayun, attorney, wag mong sagarin. Nadali mo, bakit mo kasi sinagad?
Kung sinasagad mo yan, darating ang pagkakataon na may taong papatol sa'yo. Kasi iisipin niya, kapatol-patol ka.
O paano ngayon, attorney? Pinatulan ka. Sinagad mo kasi, you push it, so good luck na lang. Ikaw ang nagsabi niyan, Libayan, inulit ko lang.
Then, let's go. Let's do this. Let's do this. Okay? Ngayon, mga kabatas natin, multiple, multiple cyber libel. Ito. Ano yun? Ah, ito. Imbitasyon, may party di umano sa Oblo. Yan, ito.
Sabi na nag-comment, imbitasyon, may party di umano sa Oblo. At hindi dyan nagpatalo si Papa Yo. Gustong makisali sa party. Ano bang natutunan nyo sa BatasNatin Channel? Imbis na matuto kayo na makaiwas, na makasuhan, ano itong pinapakita nyong mga behavior ninyo sa mga listeners at followers ninyo? Attorney, ikaw ang leader nila. Sinasabihan mo ba itong mga kabatas mo? Tapos kapag nakasuhan, sasabihin mo, pinapatahimik sila. Anyway, let's continue.
Ngayon, mga kabatas natin, pag makikita nyo kasi dito, for Republic Act 10175. So, pag titignan mo kasi dyan, pag Republic Act 10175, napaka-broad pa niyan eh. So, hindi ko pa naman maiko-conclude kasi kung cyber libel ito. Pero multiple cyber libel.
At nakuha mo pa talagang magaganyan.
Di ba? Ah, ito sabi ni Ricol. Attorney Danilo Tungol yung tatay. Ah, okay. So, hindi siya junior. Very good.
Alam mo, attorney, iba yung pinapakita ng mukha mo sa mga sinasabi mo. Very contradicting.
Takot ako sa cyberlibel. Aaminin ko yun. I am not one of those persons who are proud because nakasuhan sila sa korte.
More complaints, more chances of winning. So, tama yung sinabi ni Wincy dito. So far, it's cybercrime. Kasi, sinasabi sa akin lagi, tinatanong din sa akin lagi, "Attorney, paano ko malalaman kung ano yung naikaso sa akin? Kung complaint pa lang, eh, kung subpoena pa lang yung na-receive mo, tapos Republic Act lang yung nakalagay dyan, hindi mo malalaman talaga until mabasa mo yung buong complaint affidavit."
Updated naman ng mga kabatas, subpoena pa lang ang natatanggap ni Atty. Libayan at hindi pa niya nakikita ang complete affidavit.
Okay? So, yun lang. I-update ko lang kayo. Tapos i-update ko naman kayo, mga kabatas natin. <laughs> <laughs> Isusunod ka dyan. Isusunod ka dyan kayo.
Tuwang-tuwa pa talaga si attorney na susunod yung mga vloggers niya. Turuan mo ng tama ang mga kabatas mo, Atty Libayan, hindi yung paulit-ulit mong sinasabi ang natutulog ng mahimbing ay siyang palaging panalo. Binibigyan mo sila ng false hope.
I-update ko kayo at saka yung mga small vloggers, i-update din kayo kung alin ano-ano yung mga nare-receive nila, 'di ba? Para maganda.
Nakakasuhan na yung mga followers mo, Atty Libayan, para sa iyo maganda pa ang description mo.
Ito naman si Razel's dad, mag-ama pala silang tungol. Siyempre, kasi tatay yun eh. Danilo daw yung pangalan ng tatay, tapos yung nanay, ay nanay, <laughs> anak. Yung anak Gareth. <laughs> Mako-cross mo sila. Pag pupunta kami sa ano, no, pag pupunta kami sa korte, yun, mako-cross ko sila. Pero dito, mga kabatas natin, submission of affidavits lang. Dito sa Office of the City Prosecutor. Sabi ni Ricol, magkakaharapan na.
Excited ka ba, Recul? Because you all have failed doon sa pinasa ninyo sa MTRCB na basura lang. O ngayon, matutuloy na ang paghaharap.
'Di ba parang ano to eh, package deal. Ay, hindi package deal. Ano ba magandang tawag doon? Promo. 'Di ba? Parang isang bagsakan, mami-meet ko yung buong family. <laughs>
Ano yan, attorney, trying to be strong? Pero ang totoo, takot ka at hindi ka proud sa nangyayari sa iyo? Di ba't iyan ang sinabi mo dati?
Takot ako sa cyber libel. Aaminin ko yun. I am not one of those persons who are proud because nakasuhan sila sa korte.
Sabi ni No Nonsense, pag natalo po ba sa kaso, pwede i-appeal sa Raffy Tulfo in Action? For sure, pwede. Pero, ang tanong, ia-appeal ba nila sa Raffy Tulfo in Action? Kasi last recourse yun.
Tanong ko lang, no nonsense. Mukhang galit ka sa RTIA. Bakit?
Sabi, <laughs> kala ko Tulfo last name nun, Tungol pala. Hindi, Tungol naman, Tungol. Hindi mo siguro nababasa yung name tag. Di ba? Hindi mo siguro. <laughs> Package deal. Wholesale. Family that stays together, files cases together. Bundle case.
Hindi mo ba napapansin, Atty. Libayan, yung difference ng mga comments mo before at yung mga comments ngayon? Dati ang mga comments patungkol sa batas, ngayon mga nonsense na. Para saan pa yung membership fee mo? Di ba naglagay ka ng membership fee para pagbutihin ang pagbibigay ng serbisyo ng batas natin? Anong serbisyo ngayon ang ginagawa mo?
Ako po ang iyong lingkod, si Atty Libayan. Nais ko lang pong sabihin na ang membership sa ating BatasNatin YouTube channel ay available na po. Ang proceeds ho ay gagamitin po para lalong pagbutihin ang pagbibigay natin serbisyo sa ating mga community members pamamagitan ng pag-hire ho ng mga editors tsaka webmasters.
O di ba ang ganda ng plano ng BatasNatin channel? Pero anong nangyari? Bakit ang kabatas unti-unting mga nakakasuhan? At hanggang ngayon, di mo pa rin sinasagot saan napunta ang pinangako mong ang proceeds mapupunta sa editors at webmasters. Tapos magandang serbisyo na nga lang, mukhang hindi mo pa maibigay.
Buy one, get one. Except Grandy. Oo nga naman, except si Grandy. Buffet. Hindi, hindi naman. Di ba? Si Alfredo Palita. Maganda yan, attorney. Para magkaalaman, ihanda mo na mga evidence mo, di yung panay content, maganda yan. Ang totoong laban, sabi niya.
O di ba tama naman si Alfredo Palita, dito na ngayon magkakaalaman. Tandaan nyo, sumubok na ang kabatas natin na mag-file dyan sa MTRCB. Kaso, they failed.
Bakit mo ako tinuturuan, Alfredo Palita? Mag-aabogado ka ba para sa akin? Ha? Okay, sige, sige. Ano yung mga ihahanda kong evidence, Alfredo Palita? Sige nga! <laughs> Alfredo Palita, ano yung mga evidence na ihahanda ko? Ang galing mo magturo eh. Oh, let's go!
Attorney, kasi wag content ng content, maghanda ka. Baka maulit na naman yung katulad ng sa debate, hindi ka naghanda, nag-content ka lang ng nag-content, kaya ayun, na 3-0 ka tuloy.
Ah, ito. Wala bang family discount dyan? Malamang meron sila. <laughs> Malamang meron silang nakuha. Seryoso tayo, seryoso. Seryoso tayo.
Mukhang nakakaramdam na rin naman si Atty Libayan na mga nonsense na yung mga comments.
Sabi ko seryoso tayo, Biljak tungol in Bisaya is bituka. Sige na, turuan mo kami, Alfredo Palita.
Wala?
Ang tinuturo sa iyo ni Alfredo Palita, maghanda ka ng mga evidences mo. Nang hindi ka mangamote na katulad ng pangangamote mo doon sa debate nyo ni Fiscal EJ.
<laughs> Ito naman si Kai, huwag mo turuan din si Alfredo Palita. Wag, wag. Hayaan natin siya mag-isip para ano.
Tama ka kayo, yung content ang evidence. Mas maraming daldal, mas maraming evidence.
At least may maitulong tayo sa kanya.
Attorney, hindi kailangan ni Alfredo Palita ng tulong mo. Ang may kailangan ng tulong, yung mga followers mo na vloggers na nakasuhan. Kaya sila ang tulungan mo. Kaso sa kaso palang nakakaharapin mo, mukhang kulang na ang oras mo.
Ah, sige, wala na. Okay, yun lang. Gusto ko kayong i-update lang mga kabatas natin. Ano? Sir, yes, sir. Sir, yes, sir. <laughs> Ah, baka yun yung reneklamo niyo sa akin, yung sir, yes, sir. Opo, sir. Sir, yes, sir. Baka yun yung nareklamo niyo sa akin. Excited ako actually. Hindi ko pa nare-receive eh, pero excited ako. Excited ako.
Excited ka ba talaga? Ang plastic mo talaga, Atty Libayan. Pakinggan mo nga ulit yung sinabi mo before.
Takot ako sa cyber libel. Aaminin ko yun. I am not one of those persons who are proud because nakasuhan sila sa korte.
Paano na naman kaya nila ginawa yun? Anyway, mga kabatas natin, tsaka dun sa mga small vloggers dyan, kita-kita na lang tayo, no? Pwede kaya magpa-picture sa sapatos ni Idol. Susubukan ko kapag nandoon. Malamang ikaw din, kung anong batch ka ba.
Mga nonsense na lang talaga yung mga binabasa ni Atty Libayan dyan sa comment section niya.
Pag ano, pa-picture. Di ba? Ah, yung ano, yung mga small vloggers dyan, no? Tsaka mga ano, kabatas natin. Kita-kita na lang. Bukas, bukas. Maraming salamat mga kabatas natin at syempre tulad ng laging sinasabi, sir, yes sir, opo sir, opo sir, yes sir, opo sir. Baka yun, no? Hindi ko alam eh. Iniisip ko nga eh.
Bastos ka kasi, Atty Libayan. Abogado ka, dapat doon pa lang alam mo ang limitasyon mo bilang isang abogado.
But anyway, mga kabatas natin, matulog po tayo na mahimbing dahil alam natin na yung natutulog na mahimbing, siya yung laging panalo. Paalam po, pansamantala.
Ayan, tulog kasi ng tulog ng mahimbing. Kaya tuloy palaging naaalimpungatan kung ano-anong pinagsasasabi. Ayan tuloy, may multiple cyber case na kakaharapin si Atty. Libayan at ang ilan sa mga vloggers. Uulitin ko, hindi ko sinasabing guilty na sila sa cyber libel dahil papatunayan pa yan sa korte. At marami pa tayong aabangan. We'll see what happens. For now, watch and learn from other people's mistakes so you don't have to make as many, because learning from the mistakes of others is far less painful than making your own. Thank you for listening. Take care. God bless. Bye!